Aries, sa oras na umagang paglalaro, ay alas 6 hanggang alas 9 ng umaga, may ikatatalo na 55 negatibong minuto, at sa hapon sa alas 2 hanggang alas 4:50 ng hapon may ikatatalo na 47 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 8 hanggang alas 11:15 na madilim, may ikatatalo na 56 na minutong negatibo. Magbibigay sa iyo ng kamalasan ay kulay asul. Taurus, sa oras na umagang paglalaro, ay alas 4 hanggang alas 7:10 ng umaga, may ikatatalo na 59 na negatibong minuto, at sa hapon sa alas 2 hanggang alas 5:10 ng hapon may ikatatalo na 54 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 7 hanggang alas 10:30 na madilim, may ikatatalo na 55 minutong negatibo. Dilaw na kulay at player na kulot na makulay ang buhok ang dapat na iiwasan, sila ang magbibigay ng ikatatalo.
Gemini, sa oras na umagang paglalaro, ay alas 6 hanggang alas 9:15 ng umaga, may ikatatalo na 55 negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 3:45 ng hapon may ikatatalo na 42 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 7 hanggang alas 10:15 na madilim, may ikatatalo na 59 na minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay brown dahil kamalasan sa iyo ang kayang maibibigay, at sa player na malazwa ang mga salita.
Cancer, sa oras na umagang paglalaro, ay alas 4 hanggang alas 7 ng umaga, may ikatatalo na 53 negatibong minuto, at sa tanghali sa alas 12 hanggang alas 3:15 ng hapon may ikatatalo na 54 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 9 hanggang alas 12:30 na madilim, may ikatatalo na 55 minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay pink at magbibigay sa iyo ng ikakatalo at sa player na masyadong malalaki ang tainga.
Leo. Sa oras na umagang paglalaro, ay alas 5 hanggang alas 8:05 ng umaga, may ikatatalo na 58 negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 3:50 ng hapon may ikatatalo na 49 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 7 hanggang alas 10:10 na madilim, may ikatatalo na 55 minutong negatibo. Magsuot ka ng damit na may kulay pink, at magkakaroon ka ng maayos na swerte para manalo. Virgo. Sa oras na umagang paglalaro, ay alas 2 hanggang alas 5:20 ng umaga, may ikatatalo na 55 negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 4:15 ng hapon may ikatatalo na 55 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 8 hanggang alas 11:15 na madilim, may ikatatalo na 56 na minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay gold, at sa player malakas ang amoy na pabango kukuha sa iyo ng oras na swerte. Libra. Ang Libra sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, ay alas 4 hanggang alas 7:35 ng umaga, may ikatatalo na 57 negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 3:45 ng hapon may ikatatalo na 40 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 9 hanggang alas 12:10 na madilim, may ikatatalo na 59 na minutong negatibo. Dapat na maging masaya kapag ikaw ay nananalo para walang kukuha ng iyong swerte, at kulay pula ang isang iiwasan dahil kamalasan din ang kayang madadala sa iyo. Scorpio. Ang Scorpio sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, ay alas 6 hanggang alas 8:45 ng umaga, may ikatatalo na 42 negatibong minuto, at sa tanghali sa alas 12 hanggang alas 3 ng hapon may ikatatalo na 55 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 8 hanggang alas 11:30 na madilim, may ikatatalo na 55 minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay green, dahil kamalasan ang kayang maibibigay sa iyo. Sagittarius. Ang Sagittarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, ay alas 5 hanggang alas 8:10 ng umaga, may ikatatalo na 55 negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 4 ng hapon may singit na 50 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 8 hanggang alas 11:30 na madilim, may ikatatalo na 53 minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay brown, dahil magbibigay sa iyo para ikaw ay matalo.
Capricorn. Ang Capricorn sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, ay alas 6 hanggang alas 8:45 ng umaga, may ikatatalo na 42 minutong negatibo, at sa hapon sa alauna hanggang alas 4:10 ng hapon may ikatatalo na 56 na minutong negatibo, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 9 hanggang alas 12 na bigay ng mga kalikasan, may ikatatalo na 53 minutong negatibo. Umiwas ka sa player na mahilig magbiro ng kaberdehan, at sa kulay silver sila ang magdadala sa iyo ng pagkatalo.
Aquarius. Ang Aquarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, ay alas 5 hanggang alas 8:05 ng umaga, may ikatatalo na 50 negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 4 ng hapon may ikatatalo na 53 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 8 hanggang alas 11:15 na madilim, may ikatatalo na 56 na minutong negatibo. Dapat mong iwasan ang kulay orange dahil ikakatalo ang kayang maibibigay sa iyo.
Pisces. Ang Pisces sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, ay alas 4 hanggang alas 7 ng umaga, may ikatatalo na 56 na negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 4 ng hapon may ikatatalo na 57 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 6 hanggang alas 9:30 na madilim, may ikatatalo na 57 minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay blueberry dahil pwede kang mabigyan na matalo kagad.